Hi guys! Good morning! Nag-prepare pa man din ako ng ano, anong tawag dito? Ng puto ni Asher. At gusto nga niya i-color red na puto. So, prepare, prepare naman ako. Tapos bigla ako makareceive ng message galing sa school, walang pasok today. <laughs> Kaya pala ang daming homework na ibinigay. Siguro hindi rin alam ng mga teachers kasi ngayon lang ipinadala na walang pasok. Ang nakalagay doon ay due to a special reason daw. So, walang pasok ngayon. At ngayon kasi ay Friday din. Kaya sabi ko kay Asher, since hindi niya natapos yung homework niya kagabi kasi ayaw niyang mag-drawing ng fruits, sabi ko, tapusin mo na ngayon. Tapusin mo na ngayon at kulayan mo na. Sabi ko nga sa kanya, wala tayong cheese, kaya walang cheese sa ibabaw. Prepare pa man din ako ng kanyang baon. Wala man, ano, pasok. Pero okay lang, at least meron tayong pagkain. Give me bowl. We will give, ano, we will give. Hindi namin to maubos. Nakalimutan ko yung, yes, give to Saisha. Kalimutan ko yung ano, sabi ko merienda ko sa hapon. Sana kahapon, nakalimutan ko. Merienda kahapon. Buti hindi nasira. Okay pa siya. Nilagay ko sa microwave. Kaya okay siya. Tanggalin ko to sa ano, para maibabad ko to. Hi guys! So ayan, dahil wala tayong pasok, ay walang <laughs> pasok si Asher, tayo ay maglilinis ng bigas. Tatahip natin yung bigas. At ito na yung bagong ani naming bigas. Nagpa-ano si Asis. Itatry natin, maglilinis ako ng isasaing namin ngayon kasi itatry namin kung ano, kumusta itong bagong aning bigas. So, mga 50 kilos siguro to, guys. 50 kilos! At ang bata to. Yeah! Maglinis tayo ng bigas, baby. At try natin magsaing.
Down.
Ay, naku.
Hey. Mummy छु त पछाडि।
He doesn't like to swim because he like to fry the rice. Ay.
Ay. Ay, maraming ano. Look.
Hi guys! Biglaan yung lakad namin. Nagyaya ng swimming si Julie kasi nga 'di ba Friday, hindi lang pala sa school nila Asher ang walang pasok. Kumbaga parang lahat yata ng school walang pasok. So dahil nga yung plano nung nakaraan, hindi kami natuloy kasi hapon na. Ngayon nagyaya ulit si Julie kasi hindi rin nakapag-swimming noon sila Julie gawa ng may ubo si Liana. So ngayon, nagyaya siya ulit na sabi niya, tara mag-swimming tayo kasi nga hindi rin siya pwede next week at siya ay magpa-process ng kanyang visa, papunta siya ng Kathmandu. Hindi rin kami pwede next week kasi magpapasimento kami sa harap ng bahay. So, sabi niya, tara ate, swimming tayo. Eh, tuwa naman ng mga anak ko kasi gustong-gusto ni Asher talaga mag-swimming nung nakaraan pa. Kaya sabi ko, tara. Ayan, may dala kami bag. Papunta kami kina Julie kasi hindi kami maihahatid ni Asis gawa ng si Asis ay papunta sila ng Bergat at may namatay sa may amin. So, pupunta na lang kami mamaya doon. Mag-rent na lang kami ng tuk-tuk din na maghahatid sa amin papunta doon sa swimming. Pero ngayon, kina Julie na lang muna tayo. Sabi ko kay Asher, magsando lang siya. Nagsando lang. May dala akong swim trunk nila. Yung swim trunk ni Asher noon, ng ano, kasya pa sa kanya yun. Uy, not allowed. I'm taking video. Nandito na kami guys sa may Seaside Park. May elephant. Punta tayo dun sa may reception. Maganda. Ano sa village, sabi niya Seaside Village. May mga rooms.
Mom, can we take
Ah, you want take picture? Okay, come here. Oh. One. Ah, okay. Yung anak ko talaga namili pa ng spot. One, two, three. Oh. And adding. You can hold adding? Oh, no need, no need. Oh, let's go. Let's go, let's go, let's go inside. Ganda man ng place. At saka mas mura ang ano dito.
How did I know?
Oh, thank you so much.
There! There!
May restaurant doon.
Mommy!
May mga venue. Where?
Oh, the swimming pool.
Yes. We will go there. Wait.
Auntie, can you
Sure?
Oh.
Hi guys, enjoy ang mga bata, pagod ang mga bata. Uwian na kami. Bali na andyan na yung sundo namin. So, pupunta muna tayo. Ang ganda ng view.
पहिला हामीले seeding गर्छौँ।
Pupunta muna tayo kina Julie. Tapos kay Julie na kami susunduin ni Asis. Nakatulog na si Tonton. Pagod. 2 oras din siya nakababad sa swimming pool. Tuwang-tuwa siya. Lalo't ang tubig ay warm. Hindi siya malamig. Kaya, okay naman. Nag-enjoy. Ni, saan ba ako dadaan? Dito. Nag-enjoy ang mga bata. Sige. Asher! Wait here, anak ko. Ha? May rooms din kasi sila dyan. Oh. Pwedeng magstay. Pero hindi ko alam kung magkano ang per room. Siguro kapag ganito na hindi naman season at saka ano, baka mura lang siguro, mga nasa 3,500 siguro overnight. So, nasaan? Hindi nila nilagyan ng fountain. Ang ganda ng place.
Auntie, let's go inside. There's no auto.
Yeah, where's the auto? Ah, parating na. Ito yung ano, ayan yung park. Eco Park. Tikauli, Tikauli Eco Park. Ayan. Kaya lang, maano, matalahib sa loob, hindi nila nalinis. Yan, antay lang tayo ng ating auto at papunta na daw siya dito.
I will play there.